Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. iFM Live Drama.
Hello mga idol! Ako nga po pala si Sanya, hindi ko tunay na pangalan. Laki ako sa Batangas pero dito na kami naninirahan ng ka-live-in partner ko na si Paolo. Dalawa na din yung anak namin mga idol. Pero hindi ko alam kung papakasalan ba ako ni Paolo eh. Sa totoo lang, ayaw ng mga magulang ko sa kanya dahil hindi nila nakikita na mahal ako ni Paolo. Alam niyo mga idol, kapag may mga anak na kayo, mas gugustuhin mo na lang din talaga na maging responsable siyang ama eh. Kesa yung mahalin ka pa niya bilang kabiyak niya. Kaya para sa akin, kontento na ako sa relasyon namin ni Paolo. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli ito po si Sanya. And I thank you.
Oh, cheers!
Cheers, pare!
Yeah, cheers, pare. Yeah, pare, salamat ha, sa libre mo ngayon.
Oo nga, tol.
Paolo. <laughs>
Napakaswerte mo, no? Bless na bless ka talaga, Chong.
Siyempre naman, kailangan mo na talaga magsipag. At saka darating din sa inyo yan. Maambo na. Ito na nga, eh, sinishare ko ng blessing sa inyo. Ano pa gusto nyo? Na makain, pulutan o mainom? Sabihin nyo lang sa akin. Ako bahala ako magbabayad lahat.
Di, pare, parang kota na ako, pre. Saka anong oras na? 11:30 na, pre. Kailangan ko na rin umuwi.
Oo. Oo nga, pare Paolo. Ako naman eh, malayo pa yung uuwian ko. Eh, buti na pagbigyan ako ni Mrs. Kung hindi, nako, yari na naman ako. Alam mo, lumuluhod pa ako, magpaalam sa kanya.
<laughs> Grabe, higpit din ng misis mo, pre, no?
Ganon kaigpit yun.
Kagaya ng misis ko. O, tignan mo, ito na, tol, oh.
Nako.
Tumatawag na, oh. Alamin na kung nasan ako. Pre, pasensya ka na, pre, ah. Di ka na namin masasamahan. Swerte mo, no? Di kayo nahanap ng misis mo.
Ah, yung misis ko? Wala pakialam sa akin yun. Eh, kaming dalawa, walang pakialamanan kung ano ginagawa. Eh, Mrs. naman, kung may ginagawa, hindi ko nang pinapakialamanan eh. Ganun din naman siya sa akin.
Grabe pare, sana ganyan din misis ko, mawala ng pake.
<chuckles> Sana all nga eh.
<laughs> Para binatang binata na rin ako pare.
Mapapasana all na lang ako.
O ano na, last for the road.
Oh, last for the road.
O cheers!
Cheers, cheers!
Cheers!
Sa isang bote ng alak tayo nagsimula. Mga panahong tayo'y walang wala. Pero
Ah, ang tabang naman na itong kape na to. Sanya?
Ah, pasensya na. Akin na, dadagdagan ko na lang.
Oh.
Oh, eto.
Ayan. Saan na ba yung cellphone ko?
Ah, ayan, nakapatong sa TV. Lasing na lasing ka na kagabi, hindi mo na maalala.
Teka.
Oh, eto nga pala, oh, ayan. Bayarin.
Ano to?
Yung Meralco, tsaka yung tubig.
Ha?
Eto.
Oh, sige, transfer ko na lang to.
Sige. Ano oras ka uwi?
Bali na, huwag mo nang alamin kung anong oras ako uwi. Basta hindi na ako magpapagabi.
Para malaman ko kung dadagdagan ko pa tong pagkain sa gabi.
Huwag na, baka sa labas na rin naman ako kakain. Huwag mo na ako isipin. Ah.
Oh, yung sa anak mo, asa na yung pambayad ng matrikula?
Ay, kasunod-sunod na naman yung gastos. Sige, sige.
Eh, di ba kumota ka nga? Eh, asa na yung pambayad para maka-advance na to? Wala nang problema.
Ta-transfer ko na, isasama ko na rin sa pag-transfer mamaya.
Anong oras?
Okay? Mamaya, mamaya. Tayo mo na lang, screenshot ko na lang. Sige na, alis na ako.
Nasanay na kami ni Paolo na hindi maging sweet sa isa't isa, mga idol. Para nga kaming housemate lang eh. Dahil hindi ko na rin talaga maalala kung kailan kami huling nagsiping ng asawa ko. Simula kasi nung hindi siya tinanggap ng mga magulang ko, nagbago na rin si Paolo, mga idol. Kaya eto, pakiramdam ko nga, nagsasama na lang din talaga kami para sa mga bata.
Oh. Si Jennifer.
Hi! Di ka man lang ba mag-good morning sa akin?
<laughs> Veronica, ang anak ko yung pinunta ko dito. Si Jennifer, asan?
Ah, wala na. Pumasok na siya sa eskwela. Ano pang aasahan mo?
Ay.
Oh.
<laughs> May pasalubong sana ako sa kanya. Oh.
Nako, salamat.
Bigay mo sa kanya to pagdating galing sa eskwela.
Oh, sige. Mukhang pagod na pagod ka, ha?
Hindi lang pagod, stress na stress.
Oh, bakit ka naman na-stress?
Ay, ako. Alam mo na. Kay Sanya.
Ay, nako. Halika nga dito. Buka muna.
<clears throat> Teka, ano bang gagawin mo?
Eh di hilutin ko yung ulo mo. <laughs> Oh, ayan ha. Ay, nako. Sabi ko naman sa'yo, huwag ka masyado magpaka-stress sa trabaho mo. Gusto mo ba dito ka nalang matulog?
<laughs> Ano bang gusto mo gawin, Veronica? Sige, masahin mo na lang yung ulo ko. Namiss ko yan eh. Hindi pa nagbabago talaga yung masahe mo.
<laughs> Siyempre. Ah, oo nga pala, Paolo. Eh, napag-isipan mo na bang bumalik dito sa bahay?
Ilang beses mo ba tinatanong sa akin yan? Pero Veronica, ayoko nang maulit at maramdaman at maranasan yung ginawa mo sa akin panloloko.
Paolo naman, napakatagal na noon, no? Eh, alam mo naman na parte lang naman yung trabaho ko sa Japan. Kaya, eh yun naman yung mga gusto ng mga Hapon. Ano naman magagawa ko kung hindi ibigay lang yung katawan ko sa kanila?
Sige. Pag-iisipan ko.
Paolo, ako naman yung asawa mo, di ba? Kasal tayo, Paolo. Bakit hindi ka nalang bumalik sa akin?
Ituloy mo lang yung pagmamasahe mo. Masakit ang ulo ko. Ayoko muna yung pag-usapan.
Masahe lang ba yung gusto mo? <laughs> Baka may gusto ko pang iba na kaya kong ibigay.
<laughs> Sige. Kung yan ang gusto mo.
<laughs>
Ay, nako kasi anak, magdahan-dahan ka kasi. Hindi pwedeng dapat palagi kang ganyan.
Ma?
Okay lang ako, Ma.
Sanya, bakit nandito si Mama? Ano nangyari?
Oh, anong nangyari sa'yo? Anong oras na? Alauna na, Paolo. Oh, ba't ngayon ka lang umuwi?
Pasensya na ma. Pero gusto ko sana malaman yung rason kung bakit napasugod kayo dito sa bahay.
Sumakit kasi talaga yung ulo ko saka yung tiyan ko. Ewan ko kung hindi ako makabangon kanina kaya kinailangan ko din si Mama, tinawagan ko siya.
Eh bakit hindi ka tumawag sa akin?
Tumawag ako sa'yo, hindi mo naman sinagot.
Patingin?
Oh, may dalawang missed call ako sa'yo. Eh, ayaw na kitang tawagan ng tawagan. Baka busy ka sa trabaho mo eh.
Pasensya na, hindi ko nasagot.
Yan na nga bang sinasabi ko, Paolo. Kailangan ka ng asawa mo, sana man lang. Magbigay ka man lang ng konting amor sa kanya. Hindi puro katrabaho ng trabaho. Pinababayaan mo na itong anak ko. Tignan mo, eh kung di pa ako umuwi dito, eh baka kung saan na napunta to asawa mo, nahimatay na.
Pasensya na ma. Medyo busy lang ako sa trabaho. Sige po ma. Ako na po bahala kay Sanya. Ano bang kailangan mo, Sanya?
Hayaan mo na ako. Okay lang naman ako eh. Wala naman akong iba nang nararamdaman. Mahayaan mo na. Eh, si Paolo, busy talaga siya sa trabaho niya. Eh, wala namang kaso dun eh. Kaya ko naman sarili ko.
Ma, pasensya na ma. Naabala pa namin kayo. Ano ma? Ihatid ko na lang po ba kayo?
Ay di na. Dito na muna ako magpapalipas ng gabi. Anong oras na rin? Papaputay mo pa ako sa terminal. Wala ka talagang konsiderasyon, Paolo. Gusto mo umalis na ako dito para hindi makasagabal sa'yo.
Hindi naman sa ganun, ma.
Eh pasensya na, eh mag-i-stay muna ako dito dahil wala kang pakialam sa anak ko.
Ma, ano ka ba? Hayaan mo na si Paolo. Tapos na itong daing ko. Bango ah.
Mali pa ako sa biyahe.
Oh. Oh, saan pupunta?
Kita mo naman. Dala ko na yung mga gamit ko, mga maleta ko. Tsaka wala na akong tinira.
Ha? Ba't dala-dala mo gamit mo?
Alis na ako dito sa bahay.
Anong aalis? Saan ka pupunta?
Ano ba
Ano, may ano ka? May trabaho ka?
Sanya? Parang wala naman tayong kwento pagsasama natin eh. Nagdito ako sa bahay parang wala lang. Parang hangin ka lang na dumadaan. Parang Wala nang saysay.
Ano bang pinagsasabi mo? Dahil ba kay mama to? Umalis na siya, maagang maaga. Di ka na inabala.
Buti naman. At ako naman ang susunod.
Ano ba sinasabi mo? Alam mo, napaka-emosyonal mo, no? Napagalitan ka lang ni mama tapos mag-aalsa balutan ka. Napakahina naman ito. Eh ano ba, tama naman si mama ah. Ano oras ka na umuwi? Oh, kung may mangyari man sa akin, walang makakaalam. Dahil yung telepono mo, hindi mo sinasagot. Huwag ka naman masyadong pagpa-apekto doon. Para ka namang ano eh.
Hindi lang yun. Parang wala nang akong halaga sa'yo. Pag nandito ako sa bahay, wala tayong ginawa kundi ang mag-away. Ano ba ginagawa mo sa akin? Parang init ng dugo mo sa akin. At sa tuwing may problema tayo, kanino ka pumupunta? Or pinapapunta mo dito yung nanay mo. Ano bang kinalaman niya sa problema natin, Sanya?
Eh ano bang gusto mo? Bibibihin kita? Ano bang gusto mo? Eh di ba? Ganito naman talaga setup natin magmula dati. Ikaw tong unang nagbago eh. Simula nung hindi ka tinanggap nila mama, anong pakialam mo sa amin ng anak mo? Di ba wala?
Pwes,
Tagabigay ka na lang ng pera?
eto na. Ito na yung hinihintay mo. Gusto ko nang tapusin to. Aalis na ako sa bahay na to.
Bakit? Saan ka pupunta? Babalikan mo yung asawa mo? Ha? Babalikan mo yung asawa mo si Veronica? Eh di ba iniputan ka na nga sa ulo nun? Kaya nga nandito ako, di ba? Bakit babalik ka dun? Wala ka na mapuntahan? Ha? Kapal naman ang mukha mo, Paolo.
Buo ng pasya ko. Di mo na ako mapipigilan.
Paolo, bumalik ka dito! Paolo! Sa tagal-tagal ng tiniis ko sa pagsasama namin ni Paolo, mga idol, ganito lang din pala yung mangyayari sa aming dalawa. Oo, aaminin ko sa inyo. Kabit lang ako ni Paolo. Pero umasa ako eh. Umasa ako na hanggang sa dulo ako yung pipiliin niya. Pero ang hirap pala makapagkumpetensya, no? Kung hindi ka talaga mahal ng tao na mahal mo.
Kaya magmula nung araw na yun, mga idol, umalis na din ako sa bahay namin. Kinuha ko na yung mga anak ko at bumalik ako sa probinsya namin. Hindi ko na nga alam kung anong balita kay Paolo eh. Ang alam ko lang, magkakaroon na ako ng panibagong buhay para magkaroon ng panibagong simula, mga idol. At natuto na rin ako sa pagsasama namin ni Paolo na hindi na ipagsiksikan yung sarili ko sa taong hindi naman ako gusto. Ngayon, umaasa ako na magkaroon ng panibagong simula sa buhay ko at pagkakataon na makabangon para sa kinabukasan ng mga anak ko. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko, mga idol. Muli, ito po si Sanya. Gumagalang.
Kung darating man ang isang araw, ika'y lilis at di na matanaw. Titigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ika'y magmahal na ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan na di nasisikat kailanman.